Nasa Marikina ako ngayon at may pinuntahan ako na trending na sisig at dito, madami pa talagang pwedeng kainan kaya naman tinikman ko din itong isa pang pinipilahan na Mami Pares. Dito lang yan sa may ilalim ng tulay ng Marcos Highway malapit sa SM Marikina bago mag Riverbanks at ito ang AM. Uuwi na dapat kami pero nakita ko kasi madaming kumakain kaya naman na curious na ako. May siomai din sila pati chicken inasal. Mickey noodles ang gamit nila na noodles sa mami nila. At ayan na, matitikman na natin ang Mami Pares dito sa Marikina kaya tara, kain na tayo. Unli sabaw dito kaya kung gusto nyo pa ng sabaw pa, pwedeng pwede kayong humingi. Chili sila kaya syempre naglagay ako kasi gusto ko talaga na maanghang. Pati toasted garlic naglagay na din ako. Chili sila kaya syempre naglagay ako kasi gusto ko talaga na maanghang. Pati toasted garlic naglagay na din ako. At dahil medyo nakukulangan pa ako ng onte sa lasa, kaya ayan, naglagay pa ako ng toyo kasi meron sa condiments din nila. Yung soup nila malapot kasi Pares Mami siya. Yung Mickey, gustong gusto ko talaga.